Hello, magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Sa ating lahat na mga kagaya kong mga magsasaka na nagtatanim ng kahit anong uri ng mga pananim tulad ng mga talong, palya, kamatis, atsal, watermelon, at iba pang mga pananim. Okay, so sa tanghaling ito mga kapwa ko ka-farmers, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang mga experience ko tungkol po sa mga herbicide na aking ginagamit sa lahat po na kong mga pananim. Okay, so ngayon mga kapwa ko ka-farmers, kung titingnan natin dito, no, sa aking whiteboard, ang nakasulat dito, wastong paraan sa paggamit ng herbicide kagaya ng Bareton at Instakill. Pag-usapan natin mga kapwa ko ka-farmers kung paano natin gagamitin, kailang panahon, at saan siya pwede. Okay. So, sa mga baguhan at hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala, no, si Jezrel Palacio Carreon, no? Isang farmers po. So, meron na po tayong Facebook page at saka Facebook Reels. Okay, so sa Reels naman natin mga kapwa ko ka-farmers, meron nakalagay dito nga Pinoy Farmers Vlog in the Philippines. So, sana po, no, mapuntahan nyo ang aking Reels. Okay, so ngayon mga kapwa ko ka-farmers, nagtatanong sa akin kasi maraming na pong tanong akong nasagap, no, tungkol po sa mga ginagamit ko na herbicide na hindi ba po sila makakasira yung amoy nila sa ating mga pananim. So mas napakaganda pong tanong mga kapwa ko ka-farmers na kailangan po natin bigyang pansin. Okay. So yung Bareton mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang, at saka yung Instakill ay contact herbicide lang po sila mga kapwa ko ka-farmers. So ibig sabihin, lahat na matatamaan, yun lang po ang mamamatay. So pangalawang tanong, hindi ba makasira ang kanyang amoy? Okay, hindi po mga kapwa ko ka-farmers. So sinabi ko na, yun lang matatamaan ang mamamatay. Ano bang mga herbicide na kahit amoy lang, no, ay makakasira din sa mga pananim natin? Kagaya ng 2,4-D ester, no, 2,4-D amine. So yung mga ganyang klase or mga rogue na mga herbicide mga kapwa ko ka-farmers na ginagamit po, no, sa mga taniman po ng palay, ay ang kanilang lason ay makakasira, lalo na pag ang tanim mo ng mga gulay nandito, ang location nandito, tapos yung taniman sakahan ng palay nandyan, tapos mayroong nag-spray dyan ng mga 2,4-D ester, 2,4-D amine o iba't pang mga pangkontrol ng damo, tapos ang hangin ay ang direksyon ng hangin ay papunta sa taniman mo ng talong, kamatis at atsal, masisira din po mga kapwa ko ka-farmers kasi sobrang makaka-stress po ang amoy ng 2,4-D. So yung Bareton natin mga kapwa ko ka-farmers, Instakill at iba pang mga contact herbicide ay hindi din sila makakasira.
Kahit patatamaan po mo pa ang puno po ng mga pananim mo, kagaya ng talong, ampalaya, kamatis, atsal. Sinubukan ko na po mga kapwa ko ka-farmers, hindi din sila mamamatay. Okay, kasi hindi din sila dahon. So yung kulay green lang mga dahon mga kapwa ko ka-farmers, yun lang po ang mamamatay. Okay. Sana po mga kapwa ko ka-farmers, no, ay nakakatulong po sa inyo yung ginagawa nating video ngayong hapon. So, ang tamang dosage po nito mga kapwa ko ka-farmers, kung knapsack sprayer ang inyong gamit na 16 liter water, pwede sapat na ang 100 to 120 ml. Siguraduhin lang mga kapwa ko ka-farmers yung pag-spray mo ay nakakabasa kasi parang maganda ang kanyang resulta. Hindi lang para lang ganun-ganun na ka lang. So kailangan mga kapwa ko ka-farmers, siguraduhin mabasa ang ano lang, ang lahat ng mga damo na in-applyan mo ng Bareton para makontrol. Kasi pagkatapos ng mga 5 araw, isang linggo, malinis na po tingnan ang lalim po nimo ng taniman ng kamatis, talong at iba pa. Okay. Same lang po sila, no? 100 to 120. Sapat na po siya mga kapwa ko ka-farmers kasi subok ko na. Okay, so sa 16 liter waters, ang tugon dito ay 150 ml. 150 ml. So, sinubukan ko ang 100 mga kapwa ko ka-farmers. Pag maliwalas lang ang panahon, siguradong patay pa rin. Okay. So, mas maganda dito tayo sa 120. Kung sprayer na 20 liters, kasi meron akong maraming na sprayer dito na 20 liters mga kapwa ko ka-farmers, ang ilalagay natin na Bareton, pwede 120 ml hanggang 150 ml. Okay, yung 1 sardines, 155 ml. So isang kasardinas mga kapwa ko ka-farmers, ang ilalagay natin sa isang knapsack sprayer na 20 liters of water. Kung 16 liters naman, pwede na sa mga estimated mo na 120 ml. So, kung maganda lang ang panahon mga kapwa ko ka-farmers na mag-apply kayo sa mga ganitong klaseng herbicide na contact herbicide, maganda din ang kanyang resulta. So, same lang po sa Instakill. Okay. So, kaya ibinahagi ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers yung dalawang herbicide na to kasi kung wala ang Instakill sa inyong lugar, baka meron ang Bareton. So, lahat ng mga contact, no, herbicide na mabibili sa iyong lugar, pwede din siya mga kapwa ko ka-farmers kasi ang AI po nito, glyphosate ammonium. Okay. So, yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Okay. So, yung isa pang tanong mga kapwa ko ka-farmers na kailangan natin bigyang pansin, at sasagutin natin based to my experience, kailan sila pwede natin i-apply sa ilalim po ng ating mga taniman. Okay, sa ampalaya mga kapwa ko ka-farmers, yung practice ko sa ampalaya, hindi ako nag-plastic mulching. So, ang ginagawa ko, 24 days hanggang 26 days, yung gitna, no? Rotoro, rotoro, rotoro. Ang gitna mga kapwa ko ka-farmers ay binubungkal ko gamit ang pag-araro, no? Then lahat ng mga lupa na nabubungkal sa gitna ay itatambak ko sa puno ng ampalaya. Kasi malaking benepisyo po ang makuha po sa tanim natin ng ampalaya pag gawin natin dyan. Kasi lahat na puno ng ampalaya na matatabunan ng lupa ay sumisibol din ang ugat mga kapwa ko ka-farmers. So pag maraming ugat mga kapwa ko ka-farmers, may tsansa na mabilis umusbong yung mga pananim natin na ampalaya, pepino, kahit anong uri ng mga solanaceous, madali lang po silang kumapal mga kapwa ko ka-farmers. So, halimbawa, 28 days. So, magantay ka lang ng 2 linggo, yung sumisibol na ang bagong tubo ng mga damo. So, pwede ka na mag-apply mga kapwa ko ka-farmers, no, sa ampalaya. So, kung tambak ka ng lupa 26 days, o pwede ka sa mga 40 days na ang imong tanim ng ampalaya. Kung sa tingin mo, medyo yung damo ay mabagal tumubo, pwede ka sa 50 days, no, mag-apply ng Bareton. Kahit papatamaan mo pa ang puno, hindi din masisira. So, yung amoy naman niya mga kapwa ko ka-farmers, walang problema, no, walang problema. Hindi din makakasira pati Instakill. Okay. Sa talong naman mga kapwa ko ka-farmers, siguraduhin lang natin yung talong natin ay hindi bababa sa 2 bulan. Di ba? Pag nasa mga 65 days to 70 days, yung mga unang mga dahon sa ilalim ay matatanggal na. So, pwede na natin mga kapwa ko ka-farmers papatabaan ang puno. So, yung mga amoy niya mga kapwa ko ka-farmers, no, sinabi ko na ay hindi din makakasira, same din sila sa Instakill. So, marami namang mga glyphosate na ammonium na pwede nating i-apply. Kahit anong klaseng mga contact herbicide, pwede din siya mga kapwa ko ka-farmers. So, yun lang, no? Sa atsal, oh, pwede din siya. Siguraduhin lang natin yung mga nasa mga 70 days na, matangkad na, din sa ilalim lang, no? Ibaba lang mga kapwa ko ka-farmers. Okay. Then sa kamatis, yun po. So, yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, no, sa mga baguhan at wala pang idea tungkol po sa paggamit ng mga herbicide. Sana po ay nakakatulong po sa inyo ang ating ginagawang tip. So, kung may tanong lang po kayo mga kapwa ko ka-farmers, huwag nyo kalimutan, pakilagay lang po sa ating chat box session. O kung meron man kayong ipapagawa na mga eco-content natin, pwede rin kasi yung mga tanong nyo ay nakakatulong sa akin para gumagawa ng iba pang mga content. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye po!